Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, sa ito, mga demonyo, na gumambala sa babae ito. Charlie Francis.
Usap pa? Sinong magulang nito?
Si ako po, sige.
Kailan pa nagsimula to? Mother?
Ano po?
Kailan pa nagsimula?
Kasi may totoo po ito. Dinala po yan namin sa ano,
Saan?
taas po namin unang-una.
Okay. Anong naging ano niya?
Yung huli pong gumalaw sa kanya, yung asawa po ni Kaestong. Eh, bago ka, di ba ginalaw ng asawa ni Kaestong, ginanon niya o ginano,
Ni Kaestong?
yung asawa po, yung babae.
Yung asawa. Okay.
Tapos, nung mga kinabukasan, may napansin siya sa sarili niyang parang bukol, parang simpleng kulani. Sabi lang naman namin na, sinabi namin sa kanya na, baka yung pagkaano lang yan, medyo napwersa yung laman.
Yung pagkaganon?
Opo, baka napwersa yung laman. Wala, hanggang sa ganyan na po. Ayan yung pinagmulan.
Ano daw naging findings kay ano, sa asawa ni ano, Sir Kaestong?
Na ano ni, ano, yung, hindi ko na alam kung tikbalang ba o kapre, nagustuhan siya.
Tikbalang ka pre.
Oo. Ganun. Tas, pero bago yung sa asawa ni ano, may, oh, si Kaestong ang unang humawak sa kanya.
May una-una pa. Ah, si Kaestong unang humawak.
Kaestong, opo.
Okay.
Eh yun, tas, yan na, ano na naman.
Sa doktor, galing na yan.
Galing na po kami ng doktor. Ano po, bago tayo mag-usap nung gabi na yun, nung umaga galing kami ng hospital, wala po siyang pulso. Nagtataka po yung mga nurse, bakit wala?
Oh, walang pulso. Sabi ng doktor.
Sabi ko naman, mindset ko lang na baka sira yung aparato sa dito. Sira, pwede sira eh.
Kumbaga, naglulus. Oo, meron ganun eh.
Oo, naglulus. Pero siya po yung mismo nagsabi sa akin na, Mama, totoo yun.
O, kasi ang doktor, hindi ko pwede i-bypass yan.
Opo, hindi po talaga.
Doktor po yan eh.
Opo.
Ako naniniwala din ako, faith healer na ako.
Ano, opo, opo.
So, ilang araw siya sa doktor o ano lang, check up, check up.
Hindi po kami, check up lang po.
Okay.
Pero sabi niya sa akin, Mama, totoo yun, ma, hindi yan sira. Totoo, wala na ako.
Totoo, hindi daw sira.
Wala akong ano.
Pero nakakausap siya.
Nakausap po. Tapos pag sinasabi namin magdasal siya, humingi siya ng tulong, humingi siya ng patawad din, syempre. Tawad din, di ba?
Tao lang naman tayo eh, nagkakamali.
Tao. Sabi niya, ayoko. Bakit naman?
Bakit daw?
Sabi kong gano'n, bakit naman ayaw mo? Malaking tulong ang Panginoon. Ayoko, malayo ako sa kanya. Ha? Gumanon ako.
Tumayo naman balahibo ko.
Malayo ako sa kanya. Hindi mo ba naisip yung anak mo? Hindi. Wala na nga siya sa isip ko eh.
Tapos, eh kami, wala na rin kayo sa isip ko, kahit sino sa inyo, wala na. Gusto ko nang magpahinga. Sabi ng gano'n.
Ito, tapatan tayo ha. Bibilang ka ng 14 days. Pwede mamatay itong pasyente. Pag pinatay ko yung kumulam at nagpakulam, may tendency mamatay yan. Ano na lang tayo, kasi mahirap naman kung ito lang ang mawawala. Nakabote na to eh.
Ano, paano po yun?
In clear na ho nila na papatay na to. Pero ang pinakaano natin, by faith, isang himala ang mangyari.
Opo. Ano ba yan?
14 days po, bibilang tayo. Lahat po ng sinabi ko 14 days, namatay. Mabibilang ko lang sa daliri ko yung mga nabuhay. Isipin nyo ha, mamamatay ito pero buhay yung ano, yung gumawa at nagpagawa. Eh di mas maganda tumabla tayo. Pero isa lang ano ko, hindi ako ang magpapagaling sa kanya. Ang gagawin ko, ang layunin ko sa misyon na sa mundo na to, aalisin ko kung ano yung nilagay sa kanya at ibabalik ko doon sa tao. Mas matindi pa. Pero, 14 days. Hayaan mo na lang bang ganyan yan? Bilang isang ina. Opo, andun, magulang din ako. Kung sa sitwasyon natin, masakit. Masakit talaga. Madam, nasa iyo na ano, desisyon mo at ikaw ang iipitan ko.
Sige po, laban.
Hindi siya. Bilang isang magulang, alam ko gagawin mo yun.
Lalaban ako.
Labang ka. Ready tayo ha. May sundo na po ito. Nakita ko sa baba, babae. Yung nakaitim.
Ang anak ko nito, lalaki din po.
Hmm?
Nakita rin niya.
Na?
Nakita rin niya ito.
Nakita niya. O, kita mo.
Lalaki rin.
Hindi ko kilala yan. Bakit nasabi ko may sundo na sa baba? Ando doon no, sa hagdan, nakaabang na. Tama ako? O. Hindi ako nagsisinungaling. Bakit nabanggit ko? Eh, nakita mo na pala may sundo siya. Hinihintay na lang po ito, 14 days. Kaya yung mga sinabi niya, isa pong sign po yun na namamaalam siya. Pero sa sarili niya, hindi niya patanggap. Yan ang totoo. Kaya lang isinusuko niya na yung sarili niya, ngunit hindi sa Diyos.
Ano? Nak, narinig mo kami? Narinig mo si Mama? Lalaban ka, ah. Nak, laban ka ha, para kay Nate ha. Nak,
Ate, tulungan mo sarili mo.
Laban ka na.
Huwag kang susuko. Dalawang klase lang yung umaano sa'yo. Pag ang kamatayan, ano na po ng Diyos yun, kagustuhan. Hindi pa kagustuhan ng Diyos na makuha ka. Hindi pa nakatakda sa'yo. Ngunit, ito yung kamatayan na ibang-iba na kukuha sa'yo. Kamatayan ng impyerno. Ibig sabihin, may naghihintay na sa'yo para kunin ka. At sinabi nga, nasabi po ni ate, nakita mo, hindi nagsasalita.
Hindi.
Ano lang, anong hawak niya?
Hindi, ang ilaw lang po siya itim.
Itim na babae. Siya nga po yung nag-aabang doon, no? Kaya nga sabi ko, pakiraan, papasok ako. Iginalang naman niya ako, kaya lang hindi pa ano, baka hindi pa talaga dapat. No? Sige, alisin ko muna yung dwinding itim sa'yo, no?
Hindi itim.
No po, may dwinding itim ka, dalawa. Tabi, usog ka konti. <clears throat> Sandal, sandal ate. Sige, sandal mo. Yan, para hindi ka mahirapan. Paa. May dwinding itim ka. Diretso lang. Ate ha, tutulungan kita, tulungan mo ang sarili mo. Mother, 14 days. Magbibilang ka ngayong araw na to. Isang araw na ngayon. Ha? Sa doktor, pikit. Wala. Wala. O, dwinding itim.
Ah! Ay!
Hindi ko pa po inaano. Wag.
Oo nga eh.
May dwinding itim ka ate eh. Pag hindi ko inalis sa'yo yan, hindi natin magagamot ang anak mo, no?
Kaya.
O, kaya ha? Amen, amen.
Kaya.
Kayanin natin para sa anak natin.
Kaya. Kaya.
Wala akong nakitang kinukulam ka. O, ito yung kulam. O, pikit. O, wala. Tama?
Wala.
Pero yung dwinding itim, dalawa po ito.
Ah!
Palitan natin.
Ah!
Para yung ano, isang basong tubig na mesin para sa kanya. Ito po ha, ito lang ha, oh. Nakikita niyo? Yan lang ha. Papel lang yan, nipis oh. Okay, sa dito. Kapo, matigas eh. Tama. O, dito tayo. Para ano lang. Pa. Saglit naman ito, patayin ko lang.
Naklaban na si mama nga oh.
Sakit doktor ha? Papel na yan ha? Oh, papel na. Yupe, malambot, no? Ah, pikit. Wala. Duwending itim. <clears throat>
Ah!
Huwag po mumulat ha. Kulam, wala akong makita sa'yo. Wala. Duwending itim. Sator, Arepo, Tenet, Opera Rotas. Yung tubig. Oh, ready na tayo. Inom muna, inom, inom. Kahit kunti lang, madam. O, ready tayo ha. O, ipapakita ko lang. Wala nang duwending itim po yan. Tingnan nyo ha. O, duwending itim. Engkanto ito, sa engkanto. Pikit. O, pero kanina, sobra, di ba?
Sobra.
O, sa doktor.
Wala.
Wala. Kulam, wala rin ako makita.
Wala.
O, last na, yung duwending itim. Oh, wala.
Wala.
O, pakihawak na yung kamay niya. Kahit braso lang.
Upon lang po ako.
Ah, upo ka lang, upo ka lang.
Para.
O, sige, ganyan na lang. Iyan mo na lang yung paa dito. Walang, ano, upo na, ano,
Unan. Unan. Dito unan.
bangkito.
Unan, sandalan, wala ba? Ganyan lang.
Ah, unan, kasi baka mamaya mauntog si mother eh.
Sandalan.
Nako. Bakit may mga ganyan tao na ano?
Hindi.
O, pakiano na lang po dito.
Unan. Isa pa unan. Isa pa, malambot to eh.
Dito lang, dito lang.
Maano, malambot. Isa pa unan.
Yan, ganyan lang, ganyan lang, madam ha. O, walang sakit doktor, walang duwending itim na at walang kulam.
Laban tayo ah.
Clear ka na ha.
Opo.
O, ito na po yun sa inyo. Sanak mo. Ano yung ano? Thank you, thank you. Ito na lang, papel na lang. Kung hindi makapagsalita yung papasok, hayaan na natin ang mahalaga mapatay ko. No? Kaya nga kung bote na walang laman, ikukulong ko. Pero may takip po ah. Kailangan may takip. Kasi mamaya may mangyari din sa'yo, mananagot ako. No? Pero sa nakikita ko, kaya mo po. Kayang-kaya mo. Opo.
Malaban ako eh.
Amen.
Malaban ako kasi may Diyos ako eh.
Amen, amen.
May Diyos ako. <laughs> May Diyos ako. Yan ang sinasabi ko sa mga anak ko.
Yan lang naman po ang sandata natin eh.
Wala, opo, walang ibang magkakapagligtas sa ating Panginoon lang.
Ang Ama. Wala talaga. Amen, amen.
Totoo.
Ay, natatanggal.
Nung ano, yung cheese, yung ano lang.
May thread, may thread.
Ayun o, yung kagaya ng ano yung cheese whiz. Yung mga ano dyan,
<coughs> Ha? Ano?
Tulungan niyo daw po siya.
Sige, tutulungan kita. Basta iano mo sa isuko mo sa Panginoon ang mga kasalanan mo. At hilingin mo sa Kanya na pagbigyan ka pa para sa anak mo at para sa magulang mo, ha? Magtulungan tayo.
Lagi ko sinasabi, lumaban sila, lumaban.
Okay, ready na ha? Hawakan mo. Huwag sa damit ate, hindi magkukuano yan. Kahit sa braso.
Oh.
Yan, yan. Sa doktor, pag ito sumakit, pa-check up niyo siya ha.
Opo.
Ah.
Wala.
Wala.
Wala eh.
O, ito yung sundo niya, oh. Tsaka mga iba pang engkanto.
Ah! Ah!
Kulam, kulam, kulam. Ah, pabayaan mo lang. Huwag mo hawak para ano. Pikit. Satora repote nito para rotas kung sino gumagambala sa babaeng ito. Mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos. Diyos sa lahat. Diyos ang kinakatakutan sa impyerno. Ang sabi sa Diyos, Karma, Hallelujah, sa bawat hallelujah ba? Ela, Aom. Pwede ka makausap? Pwede. Pwede. Aalisin mo nilagay sa kanya? Aalisin mo na. Sagot. Babae, lalaki ka. Ah, babae. Anong galit mo sa kanya? Sige na, anong galit mo sa kanya? Pwede ko arborin sa ito? Pwede. Sagot ka na maayos. Huwag mo ko sinisigawan. Huwag ka sumisigaw. Maaga pa, madaling araw pa lang. Pwede tayo mag-usap. Anong galit mo sa kanya? Dahil? Dahil? Ha? Wala? Papatayin mo ng ganyan yan? Ha? Kailan niya papatayin to? Kailan? Kailan? Malapit na. Malapit na. Ha? Tanggalin mo nilagay mo sa babaeng to, ha? Nagkakaintindihan? Nagkakaintindihan. Tanggalin mo, ha? Huwag kang sigaw ng sigaw, ha? Mag-usap tayo. Ha? Kilala mo ko? Hindi. Ha? Hindi? Kilala mo ko? Sino ako? Sino ako? Ha? Sino ako? Sino ako? Sino ako? Apo Chalyn. O ngayon, kilala mo na ako dito sa Manila, ha? Ayaw na ayaw ko sa lahat yung ginagambala niyo yung mga tao sa Quezon City, ha? Nagkakaintindihan? Ha? Pwede bang arborin ko sa ito? Ito ha, kasunduan. Sa 14 days, pag namatay ito, patay din kayo, ha? Tablahan na lang tayo. O, gamitin mo isang kamay mo sa ulo niya. Sa ulo niya! Baklas!
Sige pa. Sige pa. Sige pa. Ano pangalan ni ate yung pasyente? Crystal?
Crystalline.
Ah, Crystalline, magdasal ka na. Humingi ka ng tawad sa Panginoon. Sige. Sa sarili mo lang kahit hindi ko naririnig. Pikit ka, pikit ka. Sige, magdasal ka. Sige pa. Baklasin mo lahat yan. Pahawak mo yung kamay ulit, baka mamaya mawala. Pikit ka lang, Crystalline. Sige, pikit lang sa sarili mo lang. Naway hiniling ko rin sa Ama na mabuhay ka pa. Ilan kayo bumibira? Ha, babae? Ilan? Sagot! Ilan kayo bumibira? Ilan? Ikaw lang? Ikaw lang? Magkano binayad sa'yo? Tanggalin mo yan, tanggalin mo. Tanggalin mo yan. Sige.
Mamaya ba kayo?
Pagalingin mo yan, ha? Sagot na maayos. Sagot ng maayos. Sige, baklasin nyo, baklasin nyo. Bale, ano po ito? Tatlo po yan. Tatlo pong ano yan. Halos kilala lang. Sige, sige. Tanggalin mo lahat yan. Ikukulong kita. Rexum. Puh! Ano? Ha? Sige, baklas, baklas. Sige. Sige pa, baklasin mo. O sa katawan, sa katawan. Dandahanin mo siya, dandahanin mo. Sasaktan talaga kita. Sige. Buong katawan. Tanggalin mo lahat. Gagaling ngayon ta? Magdedere-derecho? Magdedere-derecho! Sige, sige, sige. Sige pa. Sige pa. Ang dami mo nilagay, oh. Anong gamit mo, Maika? Kandilang itim? Ha? Kandilang itim. Ilang kandila ang tinulos mo sa kanya? Ilan? Ilan? Ilang kandila? Isa lang. Sige, sige, isa lang. Bakit kailangan mo pa sumigaw-sigaw? Masakit. Bakit yung ginawa mo ba dyan, hindi siya nasasaktan? Ha, babae? Yung ginawa mo ba sa kanya, hindi siya nasasaktan? Ha?
Sige. Paano ka harap sa ating ama kung ganyan ka? Paano ka harap? Ha? Sige pa, sige pa. Sige pa. Sige. Inuutosan kita, umangat ka konti. Sige, sige. Tanggalin mo lahat. Bunutin mo yung sa leeg niyan, ha? Ha? Bunutin mo. Bunutin mo! Sige! Sige, hindi niya pumano yan. Bunutin mo yan! Sige. Yan, ganyan, yan. Yan. Susunod ka pala eh. Sino malakas sa atin dalawa? Ako. Ay, bakit gumagawa kayo ng ganyan? Ayoko sa lahat yung ginaganyan yung mga tao. Ha? Sige, gagaling yan ha. Pasensyahan tayo, nahuli kita, ikukulong kita. Ang dami po nilagay eh. Wait lang po, ang dami nilagay kaya pinapaalis ko lahat. Pasensyahan tayo ha. Ilan na napatay mo? Marami na? Ha? Puro pahirap lang. Oo, sabihin ko sa'yo, 7 na napatay mo. Huwag mo ko niloloko, ha? Ha? 7 na ang napatay mo, hayop ka. Sige. Huwag mo ko niloloko, nakikita ko lahat ng ginawa mo. Sige. Humingi ka tawad sa pamilyang to.
Patawarin niyo po ako.
Sa?
Patawarin po sa kasalanan ko.
Sa?
Patawarin po ako.
Bakit ba? Bigyan mo akong magandang dahilan. Bakit ba inano mo to? Dahil, inggit galit. Inggit galit. Nainggit ka. Bakit ka naiinggit? Kaibigan mo ba to? Hindi. Magkano inano sa'yo? Ha? Huwag mo kinano. Sige, sige, baklas. Habang nag-usap tayo. May binaon ka na ano. Nakatusok eh. Sige, sige. Stick ng barbecue. Sige, sige. Bunutin mo yan, bunutin mo. Bunot! Oh, sige. 3. Sige, sige. Nainggit ka. Ha? Nainggit ka lang, ganun lang. Ha? Nainggit ka. Sige, sige, baklasin mo. Oh, isa na lang nakabaon. Bunot!
Ate Crystalline, manalangin lang ha. Hindi mo pa oras. Hindi pa takda. Diyos lang ang pwedeng kumuha sa ating buhay, hindi iba. Diyos lang, walang iba. Sige, sige, tanggal mo lahat. Alimatam. Puh! Sige ba? Kunti pa, kunti na lang. Kunti na lang. Ate, dito ka. Pasensyahan tayo ha. At nahuli kita. Hindi pwedeng ganyan ginagawa nyo dito sa ano, Quezon City. Sige pa, pakiano po yung damit. Yan, kaya lang. Hawakan nyo lang po. Sige pa. Pasensya tayo ha. Ha? O paano? Paalam na. Ha? Ganun talaga eh. Ha? Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, umingaw ng basbas sa'yo na ikulong ko, gumagambala kay Crystalline, San Ipratris, Sakmet, Abel! Ate, dikit mo. Sara, sara. Pangalan nito.
Catherine po.
Catherine, sa ngalan ni Jesus, balik. Ate, ate. Ate, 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 ate. Upo, upo. Yung baso niya.
Ang baso daw mo. Ayun na.
Ito po. Oh. Inumin mo. Dami mo inom. Op. Padagdagan to. Tapos para sa kanya. Painumin din. Ano mga sinabi mo? Wala.
Kaya ano kayo?
Wala matandaan? Wala po.
Umiiyak lang ako. Masakit lang.
Yun lang. Pero ang dami niyo po sinabi. Umiyak ka lang. Ibig sabihin po, hindi kayo yun. Napapasok po natin.
Nakikita ko lang, naririnig ko lang yung sinasabi ko. Yung sinasabi mo pero hindi ko alam na.
O, kita nyo? Painumin siya.
Maaray lang ako. Masakit lang, masakit. Pero
Shout out sa lahat. Ito po, may bukol na sa leeg. At bibilang tayo ng 14 days. Ipanalangin po si at panalangin natin si Ate Crystalline para sana wag muna siyang mawala. At may anak pa pala. Ilan anak niya? Isa?
1 year old mahigit.
Malit pa. 1 year old.
Ay, ubusin.
Oh, hindi, damihan pa, isa pa. Kahit hindi sumayad dun sa ano. Shout out kila sa dalawang taga Brunei, Brother Ken, Brother Marvin, shout out. At saka kay ano, Brother Rap, at Roy Ben, Brother Pong, mga manggagamot po yan.
Sige na, laban, laban, laban. Laban. Ako din, uminom ako.
At shout out dun sa sinabi kanina ni ano ni Napitiler, si Sir Kaistong. Kaistong, tama naman yung ginawa mo, wala akong makitang ano, talagang ayos lang, laban lang tayo Kaistong. At sa asawa niyo po, magandang umaga sa inyo. Basta laban lang ho tayo. At talagang sa totoo lang, idol din kita. Idol na idol ko kayo lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, mga pitiler, laban lang tayo, huwag tayo pagagapi, huwag tayo pasisilaw sa pera.
Kung ano lang po yung ibigay sa atin, yun ang ating tanggapin. Maraming salamat.